two point three million. Lakas ni Kuya Ninong July, no? Congrats po kay Ninong July. Kayo pa rin po ang nangunguna bilang Kalingap Reactor. And pangalawa si Kuya Jens, pangatlo si Kuya Nel, panglima si Ma'am Bopil, and panglima, ay, pang-apat si Ma'am Bopil, panglima si Marciano T V. So si Ninong Bobby is tinanggal na muna po natin kasi siya ay uh, Kalingap Boys, Kalingap Vlogger. Ayan, okay na po. Kaya ayun, congrats po sa mga Kalingap Reactor of the Month top twenty. And syempre, sa top five, yan, congrats po sa top five. Mahirap po yan, mahirap makapasok sa top five. So congrats po. Kay Ma'am Bopil, ang galing, naka top four siya, nakahabol. Tinalo siya, tinalo niya si Marciano. Ayan. Ma'am Gemma, ay grabe, salamat po. I will support E D C no matter what. Ayan. Arlene Sandaga, shout out po rin. Ayan, thank you po. Uh, July Paunil, thank you po ulit, Ninong July. Ayan. Sana pabuti natin part ng one and part sixty-four. Grabe! Yung uh, part sixty-four ng E D C, alam nyo po ba kung saan ako pinaka nabilib po doon? Ito, papakita ko po sa inyo ha. Yung part sixty-four, yung uh, kinasal, yung dalawa. Ay, part sixty-three pala. Ayan. Ayan guys. Tingnan nyo pong mabuti. Ayan po. Tingnan nyo mabuti yan. Yung comments. twenty-four thousand yung comments guys. <laughs> Grabe. twenty-four thousand yung comments nung part sixty-three ng E D C. Pambihira. <laughs> Sobrang daming comments, no? Ayan. Salamat po. Salamat. So bukas, baka mag-jomcar kami bukas kasi marami na rin. Nakauwi na ata si Joms, andito na ata siya. Ewan ko lang kung papayag si Joms pakilala si Carla sa kanyang mother. <laughs> Tayo ay naghihintay lang naman tayo, di ba? Hihintay lang tayo. Papa Joms, are you watching? <laughs> Kailan mo papakilala si future si future ago mo? Wala namang masama, di ba? Papakilala lang naman. Papa Joms, si Biancy pinakilala na. Si Joy pinakilala na. Joms, ikaw na lang. <laughs> At si Carla, ilang beses na nagparinig yun ah. Para ilang beses na nagparinig si Carla guys ah. Di ba? Hmm.
So, stay strong sa E D C. Parang di pa nagla-live si Eds, no? Stay strong kay Insan Edu. Kaya mo yan, Insan. Alam ko marami ka nang uh, pinagdaanan. Marami ka nang... Marami na nangyari. No? Ayan. Si Edu kasi yung taong uh, walang halong keme. <laughs> Walang halong uh, showbiz, walang halong pagpapanggap. Kung ano siya, yun siya. Kung ano yung, kung galit siya, di siya magpapaka-plastic. No? Ganyan si Eds. Yung iba hindi naiintindihan yun. Pero kung kilala nyo si <laughs> Edu, talagang maintindihan nyo siya. Kapag bad trip siya, ano talaga siya. At, di ba? Pero yun, um, tiwala tayo sa kanya na malalampasan niya ang problema na yan. Ma-birthday na pati si Eds. Ma-birthday na si Insan Edu saka si Kalingap Ian. So, baka naman guys, para dun sa dalawa nating uh, original K-Boys, si Ian saka si Edu. Kahit ano lang, ano bang maganda? <laughs> Siguro kahit nag-overnight na lang siguro sa transient or resort. <laughs> Yun yung siguro mas maganda, no? Para bonding na rin, bonding. Siguro mag-overnight na lang kami. Para kay Edu and kay Ian. Ayun, no? So, yun po. Uh, kung may gusto lang naman, no, mga E D C, sakop nyo na si Ian. Kawawa naman si Ian kung ma-celebrate tayo. Si Edu lang yung makakatanggap ng mga <laughs> regalo. Diba? Malaking, malaking ambag ni Buddy sa second channel natin. Nakapasok dun sa top eight. Top seven ba yun? Top, nalilito ako kung top eight o top seven. Dun sa top, hindi ko yung ginagawa ni Ninong July, nakapasok yung second channel natin. No? Dahil yan kay Direct Ian. Dahil pinagpapatuloy niya yung pag-vlog dun sa ating mga beneficiaries sa second channel. Kaya deserve din ni Buddy ng mabigyan ng ano, kahit simple gift lang naman, kahit hindi naman kasing dami nung kay Edu. <laughs> Di ba? Siyempre, si Eds, iba na yan si Eds eh. Ano na yan, talaga maraming sponsor si Edu. Ayan. Top seven, second channel. Yun, top seven nga po, naka, nakapasok yung account nating isa. Ayaw nga pala, thank you so much. Thank you, thank you ng marami kasi um, rank one pa rin tayo, no? Di, kumbaga, Although wala naman pong ano sa akin yan, kumbaga parang anong rank natin dyan, okay lang sa akin. Ang pinakapag pinagpapasalamat ko is yung views natin is tumataas ngayon. Na-reach na ulit natin yung dati nating views na thirty M, no? Yung dati nating ano yan, uh, average views natin in one month, thirty M po yan. So thank you po, bumalik tayo sa ganong uh, range. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yeah, 'di ba? Salamat po. And yung pagiging rank one natin is bonus na lang po yun. Lahat naman po deserve. Si Sir Paul, yan, Pugong Biyahero, yan. Congrats din po sa inyo. Uh, sana nga po, uh, yun, ma-meet po sila someday. Si Sir Tekram, si King Lax, Virgilin Cares. Yan po yung, uh, kumbaga, kaano po natin, kaparehas ng uh, content. Kaya gusto natin silang ma-meet someday. No? So yun, thank you po. Thank you, thank you po. Top one sa super chatted. Ay, hindi po ata. <laughs> Top one po ako sa, ano, sa views. Hindi po sa super chatted. <laughs> Bihira naman po ako mag-live. Bihira ako mag-premiere. No. For motivation lang yung mga ranking. Yes! Sa totoo lang, naka-motivate naman talaga. Lalo na pag nakikita mo na tumataas yung uh, total video views mo in one month, nakaka-motivate. Lalo kang ginaganahan kasi nakikita mo yung suporta ng suporta sa iyo ng mga viewers. Kaya thank you so much po. Maraming salamat. Pati sa Facebook po natin, four million na po tayo. Thank you po ulit. Thank you, thank you. four million na po tayo. Uh, followers sa Facebook. Ayan. Salamat po. At yung mga views po natin doon, okay din po. Maraming salamat po. Although, talagang hindi ko priority ang Facebook kasi sobrang baba po ng bigay talaga dyan. No? Sobrang baba po talaga. Sa YouTube po tayo kasi kailangan natin ng fund para sa ating mga pabahay.